Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ulit ito. Uh, gagawa po ako ng extra Facebook Live para pag-usapan natin napakagandang topic. Uh, kailangan-kailangan ng bayan natin to. It's about colon cancer. Uh, number two, number three cause ng cancer. Almoranas, marami nagkaka-almoranas. Hirap dumumi, masakit sa puwet, at uh, matigas yung pagdumi. So, pakishare po itong video natin, pag-usapan natin itong colon cancer. Uh, malaking problema to sa Pilipinas, marami namamatay sa colon cancer. Uh, hindi natin alam kung tayo ngayon, meron ba tayong colon cancer kasi walang sintomas. Hindi mo mararamdaman. Uh, tumutubo na yung cancer, hindi mo pa nararamdaman. Kung meron kayong kamag-anak, may colon cancer, uh, may almoranas, minsan kala mo lang almoranas, masakit ng pagdumi, yung pala cancer na, tapos namatay na sa colon cancer. So, paki-like, uh, paki, paki-share itong video ko para mapanood ng ibang kababayan natin. Ha? So, pag-usapan natin muna yung colon cancer, tapos mamaya almoranas, tapos yung mga questions po ninyo. Okay, salamat sa pag-comment, uh, sa pagla-like, pagla-love. So, unang topic natin, colon cancer. Yan, reverse ko. Meron ako mga hinandang pictures para sa inyo. Yan. So, kita niyo yung colon cancer. Oh. Yan, ha? So, sa buong mundo, maraming nagkakaroon ng colon cancer. Sa Pilipinas, mga number three, number two eh. Una, lung cancer, pero mataas din ang colon cancer. Kung makikita ninyo, mataas ang incidence natin. Ayan, oh, mapula. Pag red, ibig sabihin maraming colon cancer. Yung Pilipinas, ito sa Philippines, maraming may colon cancer. Paano, paano nakukuha ang colon cancer? Papakita natin ha. Ito yung mga causes ng colon cancer. Depende sa diet, uh, mababa ang fiber, tapos malakas uminom ng alak, nagkaka-colon cancer din. Yung mga overweight, yung mga matataba, uh, nagkakaroon din ng colon cancer. Pag kulang sa exercise. So, ito yung mga pag-iingatan natin. Yan. Tapos, papakita natin ngayon yung mga stages. Yung mga stages. Yan. Tapos ito, merong mga lugar na mataas yung colon cancer. Papakita natin na itong mga areas na mataas yung colon cancer. Oh. Oh. Depende sa lugar. Merong mga lugar sa bituka mas nagkakaroon ng colon cancer. Parang ito sa may dulo, thirty percent dito, thirty percent dito, at ten percent lang dito mga lugar. Kadalasan nandito nakikita yung cancer sigmoid, pati sa colorectal.
Merong test ginagawa para malaman kung may colon cancer or wala. Tawag dito colonoscopy, sinisilip yan. Medyo may kamahalan konti pero mukhang kailangan gawin. fifty years old and above pinapagawa ko. Papakita ko sa inyo ano-anong mga stages nitong colon cancer. Ano, so may bituka tayo. <clears throat> Ito po yung mga stages, ha? Stage zero, nag-uumpisa pa lang. Pag nahuli natin yung sakit na maagang maaga, okay yan. Pag naoperahan po yan, ay gagaling yung pasyente. Sa stage one, kinakaya din yan. Pero, pero kung titingnan nyo, patagal na patagal na hindi ginagamot, pakalat ng pakalat yung cancer. Ito stage zero, dito pa lang. Stage one, lumalabas na siya. Okay, pag stage two, lalabas na siya dito sa may lymph nodes. Pag stage three, kalat na kalat na siya. Oh. Ayan, oh, kumakalat na. At pag sinabing stage four, lumabas na sa dugo. Ito, delikado na. Pag lumabas sa dugo, ay kakalat na sa buong katawan. Papakita ko sa inyo yung itsura. Ganito po yung itsura ng may colon cancer. Hindi maganda tingnan, no? Yan. Hindi siya maganda tingnan. So, ito. So, isang test pa <clears throat> para malaman kung may colon cancer, pwede rin tayo magpa-stool exam. Malalaman kung may dugo o walang dugo. Yan. So, para makaingat sa colon cancer, yung mga diet na ipapakita ko, tamang pagkain, at yun ang gagawin natin, ha? So, tamang pagkain, tamang pag-diet. Sige po, ah. Re-reverse ko lang. <clears throat> Sige. So, colon cancer, kailangan natin ingatan sa mas maraming fruits and vegetables, mas maganda eh. Yan talaga po pinakamaganda. Kung meron kayong questions, paki-comment. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. Uh, pagdating ng fifty years old, mas maganda magpapakolonoscopy. Uh, kung may pera, papagawa natin yan. Pero uh, kung merong sintomas, palagay natin, pag dumi mo, may dugo. Yan, not a good sign eh. Kailangan papacheck tayo. Ang problema, pag dumumi tayo na may dugo, hindi natin alam kung ang cause ay colon cancer ba yung cause or almoranas lang yung cause. Eh, hindi natin malalaman. Kaya magpapacheck tayo sa doktor. Kadalasan, almoranas lang. Pero hindi mo masabi. Papakita ko sa inyo. Ah. Maganda itong mga pictures. Mamayang konti, sasagutin natin mga questions niyo. Salamat sa pag-like, pag-love, at pag-share nitong video para maraming makanood. Ito ang tiyan natin, di ba? Ito ang tiyan, ito ang bituka. Pag colon cancer, dito sa baba yan. Colon cancer yan.
Ito, yan, colon cancer. Delikado to, nakakamatay. Kung almoranas, dito lang sa dulo. Ayan, oh, konti lang siya. So, masakit pa rin, dumudugo pa rin, pero hindi ganun kadelikado. Paano malalaman? Eh, syempre, pag nakapa mo, may almoranas, eh, almoranas yun. Pero kung dumudugo, wala ka naman nakakapa, ay baka colon cancer yon. Tapos, hindi rin tayo sigurado. Minsan, may almoranas na, may colon cancer pa. Hindi porke may almoranas, sure ka na na walang colon cancer. Pag colon cancer, bawal kumain ng mga matataba, ha? Yung mga mahilig kumain ng taba, lechon. Alam ko, mahilig kayo ganyan sa mga fatty foods. Eh, talagang tigilan nyo na. Yun talaga number one cause. Matataba, fast food, karne. Yung mga kinakwento ko lagi. Ah, magbagong buhay tayo. Ito naman, pag-usapan natin about hemorrhoids. Kung hemorrhoids lang, ah, mas kaya natin gamutin yan. Ito. Ito yung sa may puwetan. Papakita ko ito sa may puwet. Yan. Ang hemorrhoids, para siyang varicose veins eh. Medyo hawig siya eh, no? Ito ah, ipapalaki natin. Papalaki. Pag lumaki, ito na siya. So, pina-enlarge natin, ito na itsura niya. Merong mga laman-laman. Para siyang varicose veins. Kung may varicose sa paa, parang varicose siya sa puwet yan, lumalabas yung mga ugat. At dahil dito, pag, nas, pag dumudumi, dito lumalabas yung dumi ng tao. Paglabas ng dumi, pag matigas ang dumi, sasabit dito, dugo. Pagsabit dito, dugo. Ang nararamdaman, <laughs> alam na alam ko to, may hemorrhoids din ako, parang napupunit. Tama ba po? Parang napupunit, nahihiwa, napunit. Pagkita mo sa tissue, dugo. Minsan sa bowel may dugo. Di ba? Alam niyo yan, nakakatakot. Ito ang stages ng hemorrhoids. Tandaan niyo ha, maraming stage. Hemorrhoids, almoranas, stage one, ito. Ito yung puweta natin. Ito lumalabas yung dumi. Andito pa lang siya, lumalabas-labas pa lang yung hemorrhoids. Oh. So, stage one, baka dadaan pa yung dumi, hindi naman gano'ng sasabit, di ba? Lalo na kung malambot ang dumi. Pag malambot ang dumi mo, hindi sasabit. Pero kung malaki yung dumi, ang tigas, yan, oh, sasabit yan. Stage two, kita nyo ha, lumabas na siya. Medyo lumabas na. Ayan, dudugo na to. Kasi pag sumabit, dudugo na to eh. Stage two na to eh. Sabihin, uh, kakairi, bagong panganak, di ba? Bakit nagkakaalmoranas? Explain ko mamaya. Kakairi, kakatayo. Okay, kakairi. Dito naman tayo. Pagdating naman sa stage three, ito, talagang nakalabas na yung almoranas. Yan, oh, nakalabas na siya. So, pag nakalabas na siya, medyo dudugo na to. At minsan may makakapa ka na doon sa may puwetan. May makakapa ka na dito.
Okay? Tapos ito sa stage four, talaga nakalabas na. Hindi na bumabalik. Ito na stage four eh. Nakalabas na, may laman ka na nakakapa. Yan, may laman ka na nakakapa. So, papakita ko kung anong gagawin natin para hindi magka-almoranas. Yan ang mga tips natin. So, sa pagkain, ito yung kakainin ninyo. High fiber, ha? Ito ang number one secret ko. Ha? Tuturo ko yung secret ko. Inaaral ko maigi. Dapat malambot ang dumi. Ito, ha? Yung mga salad, yung mga lettuce. Kumain kayo ng lettuce, yun, isang bowl araw-araw. Pag lettuce kasi, maraming fiber yan. Nagbubuo-buo yan sa may maraming uh, fiber yan sa tiyan natin. Na, parang solid siya eh. Kaya paglabas ng dumi mo, ang ganda ng labas. Maganda ang labas kasi may bulk siya, biglang lalabas ng diretso. Hindi katulad pag kumain ka lang ng kanin, karne, kanin, pork chop, kanin, adobo, titigas yung dumi. Kasi yung adobo, pag, na, pag natunaw yan, parang isang solid na bilog na. Pero ito, daming fiber yan. No? Kaya pinapakita ko. Parang ang dami siyang mga sanga-sanga na maliliit, kaya ang ganda na paglabas. Solid lahat yan, mag-high fiber. Diba? Alam niya na may hemorrhoids, bibigyan kayo ng fiber capsules, diba? Mga fiber na iniinom. Bakit? Ito na natu- natural fiber, ha? So, fiber yan. Ano, fiber reduces hemorrhoids. O, tingnan niyo maigi, ha? Sa gulay, maraming fiber. Yan, carrots, maraming fiber. Pampas, uh, ganda ng paglabas ng dumi. Simple lang. Tapos, bukod sa fiber, sinabi ko, yung diet mo ayusin para maganda yung pagdumi, hindi sumabit. So, kain ng maraming fruits, kain maraming fiber, vegetables, maraming tubig, ha? Siyempre, pag hindi ka inom ng tubig, titigas yung dumi mo. Common sense, di ba? Kailangan maraming maraming tubig, eight to ten glasses. Tapos sa fiber, maraming maraming fiber. Mga isang cup, dalawang cups ang araw. At sa prutas, papakita ko yung mga prutas na kailangan mo kainin na. Sasabihin ko na, pwede nyo ilista. Ang secret namin ni Doc Liza, four piece. Ano, four piece na prutas na pampadumi. Pakwan, P, pakwan. Number two, pears, peras, pears. Number three, papaya. Number four, prune, prune juice. Mura lang ang prune juice, mga one hundred twenty pesos lang. Pwede rin ang ubas, mangga, nakakatulong din. At itong lettuce, nakakatulong din. Ha? So, pakita ko sa inyo yung mga tips ko. Salamat sa panonood.
Tuloy-tuloy lang to. Ah, pag hindi nyo napanood, i-replay lang para mapanood natin, ha? So, ang hemorrhoids, napakaraming may hemorrhoids. Milyon-milyon tayo may hemorrhoids. Pinakita ko sa inyo yung picture, namamaga yung ugat. Kadalasan, pag may, ayusin ko lang to. Pag may hemorrhoids ka, pag may almoranas ka, meron ding varicose veins eh. Medyo hawig eh, kasi varicose sa paa. So, kung ano yung gamutan sa varicose, medyo ganun din yung gamutan sa hemorrhoids. Kasi ugat din siya, eh, vein din siya. Tapos, namamana yung almoranas, namamana yung varicose, yung mga ugat natin, kahit sa kamay namamana. At pag umiiri, katulad ng nagbuntis, ha? Matagal nakaupo. Tapos yun din. Uh, number one, ang tip natin, bibigay ko na, pwede nyo ilista, high fiber foods, pinakita ko na, high fiber, kangkong, cabbage, okra. Pero ang pinakamaganda sa lahat, ang pinakamaganda sa lahat, yung mga salad, yung mga lettuce na hilaw, yung mga, lagyan mo na lang ng suka, yung lettuce, mas malakas siya eh, mas malakas siya. Mas marami siyang fiber, pag dumi mo, talagang ganda. Tapos, number two, bawal na bawal uminom ng pampadumi. Ha? Bawal yung mga pampadumi. Alam ko marami sa inyo nakikinig, uh, kaway-kaway. Baka hindi nyo alam, bawal to. Baka napapanood nyo, sinasabi inumin. Huwag na huwag inumin yung mga laxatives, bawal. Yung pag isang tableta inom, dudumi, yung mga bisacodyl. Pwede inumin isang beses, dalawang beses, pero hindi pwede paulit-ulit. Yung mga slimming tea, mga pag-inom, pampadumi, basta kahit anong ininom mong tea o supplement, pag ininom mo siya na biglang mapupupururot ka, hindi po maganda yon kasi laxative siya eh. Laxative. Ano mangyayari? Number one, babagsak potassium mo. Labas ng labas yung dumi, puro tubig. Bumagsak ang potassium mo, magloloko ang tibok ng puso. Magloloko ang tibok ng puso, mamamatay yung pasyente. May namamatay. So, that's one, delikado. Number one, yung dumi din ng dumi, ang mangyayari sa bituka mo, magagalit siya. Magagalit yung bituka. Kasi pinipilit mo siya gumalaw ng gumalaw pag hininto mo yung tableta. Pag hininto mo yung slimming tea o yung pangpadumi ng tea, hindi ka na makakadumi. Ayaw ng gag- hindi na gagalaw yung bituka mo nang hindi ka iinom nitong tableta. Dependent ka na, na-addict ka na. Tawag dyan, laxative abuse. Laxative abuse. Na-addict ka doon. Dahil sa kakainom mo, gumalaw ng gumalaw, ayaw na gumalaw. Marami sa inyo, ganyan ang problema, di ba? Marami sa inyo, ganyan. Kaya tuturuan natin kayo paano maka-recover dito sa laxative abuse na hindi nyo alam na inom lang kayo ng inom. So sabi ko, tanggalin nyo na itong mga Pampadumi nyo iniinom, palitan nyo na lang muna ng mga prutas. Pakwan, peras, papaya, prunes. Tapos, gaano karami, mga two cups in a day, tansyahin mo, yung tamang-tama sa pagdumi mo. Tapos, yung mga prutas, ang secret ko ganito ha, mas hahalu-haluin mo yung prutas. May pakwan, may papaya, may pinya, may grape. Mas halo-halo, mas malakas yung epekto. At isa pa, napakahalagang tip, mas hinog. Mas hinog, mas matamis, mas malakas yung pampadumi. Pero yung tamang-tama lang. Huwag din isang buong papaya, magtatai ka naman. Konti-konti lang. Just the right amount, tansyahin mo araw-araw para makadumi ka. At makaiwas tayo sa laxative abuse. Delikado po yun. Kasi pinilit mo dumumi. Mas maganda pag dumi every day, every two days. Huwag naman every week. Pwede nyo i-post gaano ba katagal ng dumi nyo. Kung, kung every week naiimbak yung dumi sa tiyan mo. Pag naimbak yung dumi nakadikit sa colon, baka maging colon cancer. Yun ang isang cause din eh, ha? So, yun iniiwasan natin. So, lose weight, kung mataba, yung alat, babawasan din. Spicy foods, depende, iwas kung masyado maanghang, sabi ng ibang doktor, pag maanghang, sakit sa puwet. Huwag uupo na matagal sa kubeta, huwag magbasa ng dyaryo sa kubeta, kasi pag thirty minutes ka sa kubeta, matagal ka nakaupo, lalong nakababa yung almoranas. Ito, pakita ko. Pag matagal ka nakaupo, lalong lalawit. Diba? Tagal ka nakaupo eh. Uh, umupo ka na matagal, oh, tapos after thirty minutes, nakaupo ka pa rin, palawit siya ng palawit. Palawit siya ng palawit. Kaya paglabas, dudugo. Kaya tatayo-tayo tayo, ha? Huwag yung masyadong lawit. Tapos, uh, huwag magbibigat, uh, huwag magbubuhat na mabibigat masyado, masyado mabibigat. Yung nakatayo, nakaupo na matagal, dapat alternate lang, huwag masyado matagal nakaupo, nakatayo. Sa tissue paper, wag din yung tuyo, yung magaspang na tissue paper, nakakasugat. At uh, lagi maghuhugas ng puwet. Pagka dumi, hugas ng hugas kasi nga may sugat yan. Pag may sugat, tapos may dumi, baka pumasok yung dumi dun sa sugat, magkaka-infection. Baka mamaya magkaroon kayo nitong fistula in ano, fistula in ano, anal fistula. Inooperahan po yun, ha? Inooperahan yung ganun eh. May gumagaling din, pero papacheck tayo sa surgeon. Hahanapin yung doktor sa hemorrhoids, colon cancer, surgeon. Tapos, pwede rin yung hot sitz bath. Na-try ko na yung hot sitz. Bibili ka isang palangganang bilog, medyo maligamgam na tubig, ilulubog yung puwet doon. May tulong konti, pero Merong mga creams para sa hemorrhoids, may tulong konti, mga Proctosedyl, Ultraproc, pero parang hindi ganun ka-effective sa akin eh, yung ganun. Meron ding uh, suppository, pangalan F A K two, F A K T U, piniprescribe ng doctor. May tulong konti, pero sa akin, pag napalambot mo yung dumi, mas okay. Magpapatingin tayo sa doktor pag sa hemorrhoids kung masakit na yung hemorrhoids, may dugo, may bukol na lumalabas, patingin tayo para sure tayo hemorrhoids lang at hindi colon cancer. At kaya din operahan ng surgeon. Kung nakalawit na talaga, merong mga ginagawa ang surgeon para matanggal ang hemorrhoids. Okay? Papakita ko dito yung final tips ko sa hemorrhoids. Pero yung mga questions nyo, sasagutin ko pa rin. Ito, yan ha, para maintindihan ng buong bayan. Ito. Ang piles pati hemorrhoids, pareho ibig sabihin sa Ingles, ha? Piles tsaka hemorrhoids. Hemorrhoids niya, yan ha. Inom na maraming tubig. eight to ten glasses. Huwag, ah, tapos sa pagdumi, maganda yung kusang lumalabas, ha? Huwag yung iire. Huwag nyo iire. Pwede iire konti lang. Kasi pag sobrang ire, bubukol yung ano eh, almoranas, maiipit yung maiipit yung dumi. Ano, pag inire mo masyado, maiipit dito, dudugo eh. So medyo mahirap. Kaya huwag masyado iire, number two. Huwag masyadong mataba, eh syempre, hindi rin maganda. Maglinis lagi sa may puwet. Huwag uupo na matagal. Ato, ang silya nyo, huwag matigas, ha? Keep your sitting surface soft. Kaya ako, lagi ako may kutsyon. Kutsyon lagi, ha? Kasi pag tigas ang silya, ah, masakit sa puwet. High fiber foods, huwag mag-strain. Iwas alak, iwas smoking. Yan. Okay, hemorrhoids, ha? Yan na, final treatment. At ito, at ito yung hemorrhoids natin. At ito ang binabantayan natin. Sige, so sana matulungan natin ang buong bayan makaiwas sa colon cancer. Nako, yan ang pinagdadasal ko na wala naman tayong magagawa, magkakasakit, pero mag-iingat tayo. Colon cancer, taba, baboy, iwas, karne. Gusto nyo mababuhay? Gulay na lang, prutas na lang, ha? Di baling di masarap yung pagkain, tiyaga na lang. Alat, alat, ha? Yung toyo, patis, bawas na lang tayo. Kasi magsisisi tayo, eh. Hindi natin kaya bayaran yung gamutan, tsaka masakit ng mga sakit. At sa hemorrhoids, kailangan malambot yung dumi at yung mga tips na binigay nyo. Ha? So, yan ang mga tips ko sa araw na to.